So yung mga kamotorista, papalit tayo ng brake lever. So ayan, kinakalas na. So ito yung papalit natin pang Aerox B one na brake lever. So kinakalas na ni pare. So check yung uh, linya ng brake natin kung matigas na kasi madumi na yung loob. So ayan mga kamotorista, nilagyan ng oil ni pare para dumulas kasi sobrang tigas na ng brake natin sa likod. So nililinis. And syempre ito lalagyan natin Sokoyo brake lever. So check natin mamaya kung goods na. And syempre kakabit na rin natin yung belt. Ayan, papakabit natin yung belt, power link belt. So ayan yung power link and yung bolang na order din natin yung Shopee sixteen eighteen combination. So papakabit na rin natin. So yung mga kamotorista, pati itong likod ng brake natin. So nilalagyan din ng oil para dumulas. Tapos binobomba-bomba ni kuya para goods na goods yung mantika na pumasok sa loob. So ayun mga kamotorista, na ikabit na ni kuya yung nasa kaliwa nating lever. So ayan na. Ayan, namantikaan na kaya medyo lumambot na. Malaman natin mamaya. So swak na swak dito ang pang Aerox B one na brake lever mga kamotorista. Makita naman natin na ikabit na ni kuya. And babaklasin na dito sa likod. Ayan, twelve years old lang si pare oh. Titira ng panggilid natin. Siya yung naglinis din ng C V T natin. So pinalinis ko kasi ulit. So i-copy natin sixteen eighteen. So twelve years old lang yan, titira ng panggilid natin. So veterano na. So inilinis na mga kamotorista yung likod ng brake natin. So yung spring do sa brake natin sa likod. So binabrush para lumambot. And yung panggilid natin binabaklas na. So yung mga kamotorista, nakalas na yung panggilid natin. So makita natin, kaka-C V T cleaning lang nan eh. So check na ni pare ko yun. So twelve years old lang yan mga pare. Pero magaling gumawa ng panggilid.
Dito yung magaling marunong sa goma.
<laughs> So check na yung mga
Dapat ang belt mo. Ganito na yan.
palitan na ano pre.
Oo, wala na yan. Malapit na yan. Isa pang biyahe mo.
Isang biyahe pa, mala.
Isang biyahe pa, malayuan. Putol yan. Putol yan.
Mm.
Tama-tama lang, papalit ka ng belt. Putol yan.
So ayan, isang biyahe na lang daw to na malayuan, putol na yung belt ko. So base rin sa obserbasyon nila nung nakaraan nung nagpa-C V T cleaning ako. So kaya bumili na tayo ng power link para palitan na natin. Tsaka may alog talaga. So di siya masyado compatible dito. Pang Mio Sporty kasi ito mga kamotorista yung pinalit natin. And ngayon pang rapid yung ipapalit nating uh, power link eight three five yung sizes. At na ito ng mga kamotorista yung brake lever na ikabit na dito sa left. Kaya medyo goods na siya. And yung kabila, so papalitan na rin yung sa harap natin. Kinalas na.
Yung grasa dito.
Punong-puno ng grasa yan na nung binuksan mo. Ngayon goods na.
Ay, hindi pa. Transmission. Hindi namin pinalitan kasi binuksan na daw.
Mm.
Check namin, kaya kaya pinalitan yung stock kasi stock lang yun, Mel. Yung oil seal nandun.
Mas maganda talaga pag stock no.
Stock, stock na lang.
Mas matibay.
Ngayon, papalitan ko lang. Kasi yan, sa mga scooter, may kanal yan dito.
Ah.
Papasok natin yan, papasok natin to.
Kailangan may palatandaan kung alin yung tamang itutusok.
Oo, ito naman, may nakapatandaan. Ngayon, ito patandaan ito, papasok natin dito.
Okay. Ah, yan dapat yung nasa dulo. Ah, bawal siya magbaliktaran. Ah, okay. Kaya nagmarkings ka.
Boss, ito. Okay na. Kasi yung stock niya, Mel, ito naman yung stock. Ito, kakapit ka na ba ito dito? Oo. Yan.
Ano number yan? Ano number?
Yeah.
Ano tingin niya? Yun ba yan? Gamit pa power link. Oo. Hindi, ano yan eh, power link yan. Iba naman ano niya.
Ibang code na.
Okay.
Pang Mio kasi yan pre yung tinanggal yung stock.
Ah.
Kaya medyo mahaba, di ba? Kaya siguro doon din nabibitin yung power. Kasi
Palit tayo.
Ngayon, ngayon, ganda stock na.
so yun mga kamotorista, i-check namin yung bola kung accurate ba yung gramo. So yung, ayan yung eighteen.
Ito, eighteen. sixteen.
Yes. Tingnan natin kung accurate mga kamotorista yung timbang. Tama pre?
Teka. sixteen to.
sixteen?
Ayun na, sixteen yan.
sixteen din. fifteen point nine oo, sixteen.
sixteen yan.
O pare-parehas no, sixteen.
sixteen to. Five.
So yung next mga kamotorista, eighteen yung ilalagay.
seventeen point nine o eighteen. Okay, pare-parehas. Goods na pare-parehas.
Oh, tama natin ito.
Sige. So ayun, accurate yung timbang mga kamotorista. So eighteen at sixteen combi.
Natin yan dito. May marker ako dyan. seventeen, fourteen.
seventeen, fourteen.
Ngayon, kakabit tayo na yun. sixteen, eighteen. Ngayon, hindi na na sixteen, eighteen na.
Hmm.
Try natin na yun to.
So yung mga kamotorista, sinalpak na. So yung nandun na sa loob yung mga bola.
Kami Yossi!
And lalagay naman yung belt.
Try mo to na yon. Try mo to i-drive. Kasi, yung tinesting natin itong bola na to, maganda siya. Try mo to na yon. Mas mabilis yung ano niya.
So ayun mga kamotorista, ang smooth na patakbuhin. So konting birit na lang. So talagang lumilipad. So okay yung combination natin, sixteen eighteen na flyball. And syempre itong lever, uh, brake natin, brake lever natin, oh, goods na siya. Sobrang lambot na. So konting pisi lang talaga, bumibigay na, kumakagat agad yung preno. So yun lang mga kamotorista, good, sana may napulot kayo na ideas para lumakas ang power ng Rapid one fifty. So yun lang, let's go. Follow and subscribe. So ride safe and mahabang buhay. Let's go!